Meron ako ditong product na madaling gamitin para matanggal yung mga blackheads. Ito yung Raha Skin Blackhead Removal. And nakikita nyo naman, wala naman akong masyadong blackheads. But nung nagpa-skin analysis ako is meron akong oily skin sa aking T-zone. Ayan. So, ita-try natin siyang i-apply sa ating T-zone area. Dahil for sure is meron siyang mga blackheads and whiteheads dyan and nagka-clog yung pores niya. But first, bago kayo mag-apply nung blackhead removal natin, is kailangan nyo mag-apply nitong warm towel sa face nyo para ma-open yung pores. Like this. After natin mag-warm towel, is mag-apply na tayo nito sa ating nose. Ayan. Spread nyo lang yan evenly sa part na gusto nyo. Here, sa forehead. Ito lang sa gitna ng forehead. Ayan. Ayan. Kapag nalagay nyo siya guys, kukunin nyo na itong strip at ididikit nyo na kung saan nyo in-apply yung ating. Ganyan lang. Ayan. Guys. So, mag-wait lang kayo ng five to fifteen minutes, tapos pwede nyo na siyang i-remove. So, ito na mga bakla, tatanggalin na natin siya. Titingnan natin kung meron ba siyang mga nakuha. So, zoom lang natin guys. Ayan. Uh, So, ayan guys, nakikita niyo ba yan? Ayan. Ayan yung mga whiteheads and blackheads. Natanggal sa nose natin to eh. Ito sa forehead, wala masyado. Parang buhok ko yung natanggal. Ayan. Sa nose talaga siya. Sobrang helpful talaga itong ating blackhead remover. So, meron din sila nitong kasamang serum. Ayan. Kasi meron na rin itong green tea, kaya soothing din sa skin, nakaka-moisturize din ng skin. Kaya naman kung gusto nyo talaga matanggal yung mga blackheads and whiteheads nyo at maging clear yung skin nyo, hindi kayo tubuan ng tigyawat, try nyo na itong ating Raha Skin Green Tea Blackhead Remover Mask. So, yun lang. Bye!